Iibigin.
Ah. Oh.
Ah.
Ay, gising na siya. Paki-inform sa Doctor Castillo, nagising na ang pasyente.
O sige, ikaw na bahala din.
Okay, sige. Salamat.
Nasaan na ako?
Sir, kumusta po? Nasa ospital po tayo. Kamusta po ang pakiramdam niyo, sir? Nakakahinga po kayo ng maayos. Check ko po yung B P niyo, sir, ah. Sige.
Gaano katagal na ako dito sa ospital?
Actually, sir, almost two weeks na po.
Critical po ang condition nyo at ngayon na po kayo naging fully conscious.
Two weeks?
Yes po.
Alam ba ng pamilya ko nangyari sa akin? Na, nasa ba sila?
Actually, sir, uh, walang kahit anong gamit nung pinasok kayo rito. Walang cellphone or I D. Kaya hindi po namin alam kung sino yung kukontakin. Ang sabi naman po ng mga polis, wala naman po silang natanggap na report from a possible relative na naghahanap sa isang missing person.
Imposibleng hindi ako hanapin ng pamilya ko, lalo ng anak ko. Kailangan ko sila makontak.
Um, ito sir, may cellphone akong dala rito. Try na po natin tawagan sila. Ah, sige po.
Salamat ah. Out of service yung cellphone ng anak ko. Subukan ko yung asawa ko.
Sige sir, baka po sumagot din po yung asawa niyo. Try niyo po.
Hindi ko na makontak. Ina! Nono! Manak! Nandito na ako! I'm home! Ina! Lanie!
Ah! Paano nangyari to? May multo!
Lanie!
Oh!
Lanie!
Oh! Ay, ay, huwag ka lalapit sa akin! Huwag ka lalapit sa akin! Patay ka na, Tony! Patay ka na!
Ano ba sinasabi mo? Buhay na buhay ako?
Pero natagpuan ng katawan mo. Sunog na sunog. At ipinalibing ka na rin namin.
Nagkamali sila. Nakaligtas ako sa sunog. Nadala ako sa ospital at naging critical ang lagay ko. Kaya ngayon lang ako nakabalik.
Oh my! Malaking problema to!
Ano ba problema sinasabi mo? Nasaan na ba sila, Ina? Kailangan nila malaman na buhay ako.
No! No, no, Tony. Hindi pwede. Na-claim na namin ni Ina ang insurance money. Pag nagpakita ka, pag nalaman ng insurance company na nabuhay ka, ipapasoli sa amin yung pera.
Di soli nyo.
Wala na, Tony! Naubos na sa dami ng utang na naiwan mo. Eh, pati nga itong bahay eh. Kukunin na ng bangko. Paalis na rin kami dito. Kaya, kaya hindi ka pwedeng mabuhay. Kasi <laughs> ako, ako ang maiipit dito. Kami, kami ng mga anak mo.
Ano gusto niyong gawin ko?
Magtago ka! Basta, walang pwedeng makaalam na nabuhay ka.
Kahit sa sarili kong mga anak magtatago ako, dahil lang sa insurance money, hindi ako papayag. Pupuntahan ko siya. Kailangan niya malaman.
Tony, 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 makinig ka naman sa akin. Wala na sina Ina dito. Nauna silang umalis at hindi ko alam kung nasaan na sila.
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako!
No, Tony! Tony, ano ba?
Kung wala sila dito, pupuntahan ko sila sa mga kaibigan nila. Basta't hindi ako papayag na hindi ko sila makita.
No, Tony!
Kailangan ko sila makita. Pupunta...
Hindi pwede sabi, Tony!
Ano ba?
Ano ba?
Lani! Lani!
Halika dito! Ah! Tony! Tony!
Lani, ang mga anak ko. Gusto ko silang makita.
Ang tigas talaga ng ulo mo. Kaya yan ang napala mo.
Sana iniwan mo na lang yan sa kung saan. Di sana wala kang problema.
Eh kung hindi siya mamatay, o eh di ako ang nalintikan,
Lanie, kung gusto mo talaga makasigurado, dapat tinuluyan mo na.
tarantado ka? Hindi ako mamamatay tao, no? Kaya nga, pinagamot ko sa inyo yan, di ba? Ang habol ko lang naman, eh hindi mabawi sa akin ang pera galing sa insurance. Kaya para tuloy-tuloy kayong maambunan ng grasya, itatago nyo yang si Tony dito. Ikulong niyo siya. At huwag na huwag niyo hayaang makatakas, ha? Nagkakaintindihan ba tayo, ha?
Lanie. Lanie. Lanie, huwag mo itong gawin sa akin.